May mga nga aldaw tayo manin namin kakabsat at uh, timan iti Hernandez Brothers team tatno no umay dawaten kiniawat ko iti blessings nga nagkapu kakabsat iti Las Vegas, Nevada, USA uh, dati is sponsor mi absat nga naayat lahat nga timulong orino rin iti 2024 Christmas season. So, agyaman kami ma'am iti kinadalos ti pinagpuspusong ma'am nga naayat lata nga uh, mangtad iti tulong iti Hernandez Brothers team. So, tatong ang tagi iti kapsat Hernandez Brothers tap no awatan da iti igatang iti baro nga kulong-kulong nga ada iti driver shade na tapno handa kano kakaasi kakabsat nga agrota agkalakal iti bakal bote ta no agtutudo no gin init ket handa oni kakaasi kakabsat nga agsapol mo iti kwarta nga para iti pamilyada bali dai ti ko nga nga blessing kakabsat ke baro nga kulong-kulong uh, mapangkin ni Crazy Boy kun second hand nga uh, motor kini Junjun tapno dati pag sinublatan da, absa, ta kapsa ta di tip -tip sponsor ore pay no hang iti blessings nga maawat daket agtitinulong da kanu no, kapsa ta kasi na mutlaan nga grota ngayon siyempre, dalat tamo tayo di warta, tayo di kwarta, tayo sumot ka pang isalpakan. Di kulong pulong di aking kukuha iti motor. Oh. Tidak ada yang lapisan para kolong-kolong ni Presi Boy twenty from Las Vegas Nevada. pada one two three four five 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 Para taro nga kulung-kulung Thank you ma'am, di intit mo ku iti kulung-kulung ma'am Nga lupa lang Natupad <laughs> lang ka naman. Guys, ito yung mga kulong-kulong ni Presi Boy. Ta... Marumaruban talaga ang mabalik ng mabildingin. So nga, yaman kami mo tinayat nga nag-sponsor ito yung kolong kulong-kulong. Nimot nga ro ko ang absat, John John. Uh, tihiling na mo tidi motor o rin surplus. So, answer prayer mo tiyang absat. surplus nga motor nga bolor ito 10,000 ito yung pang kanya kakabsat kasi katahan na kano pwede gulung na dadyo motor kung diya ka muna niya pwede iparepair na nga second hand nga motor so yan ito yung kakabsat ito 10,000 para ito second hand nga motor ni junjun -jun. pero at nakano mo ito yung pabulog kanya na ito kulong kulong so nga uh, duwanto kasi kakabsat ha

Sige ma'am, tinted mo, warta ka niya ma'am. Panggatang ko ti motor nga, makusar ko ito no, dikmet matamutambay di amin ma'am. Thank you. Siyempre kang absat, blessing, dagi di duwa ni Reden, kini Marlon. Tap no, nga dagdag po unanda, no sino ti sumurutan na to, sumurutan da kanyada. Kasi ni Den-Den nang iwar sa cakapusat ti Nang iwar mut second hand nga hulugan nang nga Pag-pagurotan nang mut kanut ti Kalakal So, iawat ya, nang war cakapusat, iti maawat mut nga blessing ni Redenkin ni Marlon nga sag tu tu tau 1 2 1, 5 2,000. Marlon, 1,000. 2,000. So, thank you very thank much, ma'am. Thank you, ma'am. Ma kinayat mong uh, timulong, iti Hernandez Brothers team. Uri pa yung nalpasin iti Christmas season. Kung nalak mo kung dawing kapsat nga agyaman iti amin nga uh, followers me, followers ko, amin nga naayat na sumuporta iti Hernandez Brothers team. So, Tapi pati ko sa pong please follow iti, subscribe iti YouTube channel, Ferdinand Kilio Pamutla, and same profile of So, thank you very much. Uh, happy Valentine's ko na tayo mean, Thank you very much, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.